Hello guys! Good afternoon! Welcome sa aking channel, sa Leanlyn's Garden. Ako po si Lean, ang inyong mama plantita. For today's video, ayan, at aking i-share sa inyo ang aking malalaking bunga ng aking banana. Ayan, talagang malapit na siyang i-harvest. Pero, ayan, hindi pa masyado kasi madami pa siyang dahon, kaya lalaki pa yan. Ano pa, mamimilog pa ng tuto yung kanyang bunga. At ayan, malapit na siya. At siguradong ubos na naman ito sa aking mga chikiting dahil yung aking mga kids ay ano, matakaw sa banana. Ayan guys, yung aking banana dito sa aming garden. At ayan nga, linagyan siya ng tukod ni Papa El na kahoy kasi mabigat na siya guys. Ay parang matutumba na siya, kaya nilagyan siya ng tukod. Sayang naman kasi kung matumba siya ng ano, wala sa oras, hindi na siya lalaki pa ganyan. BBL, alis dyan, baka matumba yan. Ayan si BBL at sinampahan yung nakatukod na kahoy. Alis dyan, baka mag-ano yan, maano ka dyan. At ayan nga yung, hindi pa, lalaki pa yan. Ayun, may kambal oh, may kambal na saging. Yan, yan, yung kambal, yan. Yan guys, kambal. Kambal siya, nakadikit talaga. At ayan nga guys, yung aming bunga na aming banana dito sa aming garden at napakalaki. Yan, mga ilang ano din siya, ilang sipi, yan. Madami yan na naman, magsasawa na naman si BBL. Pero ang kinis niya, maganda ito. Siguradong maraming bibili na naman yan pag dalhin sa bayan. Ayan, at puntahan pa natin yung iba kong mga tanim. Ito pa yung isa ko pang banana din. Ito pa ay hindi pa siya, ano, mura pa siya o bagong ano pa lang. Ayan, medyo maliliit pa yung kanyang bunga. Pero mas malaki ito doon sa una kong pinakita na malapit na ding i-harvest. Yan kasi ayan oh, medyo mura pa yung kanyang bunga. Hindi pa masyadong ano, mabilog. Ayan, pero mas madami ito. At mayroon pang bagong may, ano, may puso na banana. Kaya ito pag na ito ay lumaki na o maano na, ay mas marami ito doon sa isa. Yan, puntahan pa natin yung isa. Ito pa din yung isa din. Bale, sa isang puno lang din sila. Yan, sa isang puno lang sila nung, ayun, yung pinakita ko doon, yung malaki ang buwig na hindi pa masyadong, ano, mura pa yung kanyang bunga. Ito naman yung isa, ganun din, mura pa din. Pero mas maliit lang ito. Pero ano naman, maganda pa rin yung kanyang bunga. At ayan naman yung isa, may bago siyang bunga. At ayan, hindi pa na tatapos mag, ano yung kanyang puso. Ayan, medyo mga, ano pa, mga ilan pang ano bago ano yung kanyang puso para kunin ni Papa El. Para mabilis siya maging ano. Ayan, yung aming mga tanim dito na banana, dito sa aming garden. Ang tinanim ko nga ito ay yung nagbubuntis ako kay BBL. At ayan, marami nang nakuha ditong bunga na malalaki din. At ito, tatlo nga ngayon ang bunga niya, magkasunod. Kaya sunod-sunod din yung aming iha-harvest. Ayan, puntahan pa natin yung ibang kong mga tanim guys. Medyo marami na namang tumutubong damo kasi umulan na. Kaya ayun, yung mga seeds ng mga damo ay nagsipagtubo na. Ito din yung aking guyabano. Yan, marami na din siyang bunga ngayon.
Gumanda yung kanyang dahon at tumaba siya. At marami siyang bunga. Ay, itong aking guyabano. Ayan guys. Marami kaming i-harvest na naman na guyabano. Yan oh, kung makikita nyo guys, itong aking guyabano. Yan oh. Yan, hindi ko alam kung makikita nyo yan. Yan siya guys, so ayan. Yan, yung bunga ng aking guyabano. Isa lang yan sa mga magkakasabay ngayon, mga ganyan kalaki, mayroon doon oh, yun. Yun, nakikita nyo yon. Yan guys, oh, yan. Nakikita nyo yan, bunga ng guyabano. At madami pa guys, madaming maliliit. Ipakita ko sa inyo doon sa harap. Lalo, madaming maliliit na guyabano. At ayan, may bulaklak pa siya. Ayan guys, oh, yan, may bulaklak pa. Ayan pa yung iba guys, oh, na mga bunga ng guyabano. Yan, kung nakikita nyo yan, yan guys, mga maliliit. Mayroon pa doon, oh. Yun, oh, mga maliliit yan, oh. Mga maliliit, yun pa sa taas, yun. At hindi pa yan, marami pa dito nakatago sa mga dahon. Bali, hindi ko pa nga nabibilang. At may mga malalaki na din. May mga malalaki pa yan, oh. Mayroon dyan, oh. Hindi makita. Wait lang, ating anuhin. Hindi makita yung mga bunga. Ayan siya guys, yung mga bunga ng guyabano. Nakatago lang sa mga dahon. At mayroon pa dito. Yan. Ayan guys, oh. Yan. Mga nakatago sila sa dahon. Hindi pa lang yan. Mayroon pa doon sa taas guys, oh. Ayan, oh. Yun. Sa may malapit sa ano ng nyog. Yan guys. Yan, oh. Yan. May isa pang bunga doon sa taas. At sana ay mawala yung mga hantik. Kasi pag maraming hantik, hindi namin yan maakyat kasi mataas na. Yan yung mga bunga nila. Mayroon pa doon, oh. Ayun, yung mas madami. Ayun. Yung naka ano sila, bali dalawa silang magkalapit. Yan guys, oh. Yan. Bali magkalapit sila. At yan, mayroon pa dyan, oh. Yan, oh, mayroon pa. Yan, mga bunga nila. Ang daming bunga ng guyabano. Kung ngayon, ayan, may nakabitay pa dyan, oh. Yan, sa baba. Yan guys. Madaming bunga yung aming guyabano ngayon. Mahigit, ano, 20 piraso sila ngayon. Hindi pa, anak. Ayan. Ayan guys. At saka lumago siya ngayon. At lumaki. Kasi ay umulan na. Hindi tulad nung dati na nalagas yung mga dahon niya. Ngayon, nagsipagsibulan yung kanyang mga sanga, mga dahon at mga bunga. Mayroon pa doon sa taas. Ang taas! Ayun guys, oh. Hindi ko alam kung maabot siya ng cam. Wait lang, doon sa may dahon ng nyug. Ayan guys, nakikita nyo ba? Ayan oh, hindi natin makita siya. Yun, natatakpan. Pero diyan sa taas, ayan oh. Yan sa may ano ng nyug. Bali dalawa yung sa taas. Marami pang hindi ako nakikita.
Na ngayon ko lang nakita. Ayan, nagtatago sa mga dahon. Kaya ayan guys, ang daming bunga talaga ng guyabano namin ngayon. Kaya magsasawa itong mga bata sa guyabano. Lalo't yung isa namunga na din. Bali dalawang puno kasi ito dito. Maliit lang yung isa, itong pinakamalaki. Pero ayan, maraming bunga. Plus banana pa na healthy sa potassium, malusog sa katawan ng mga bata, na kailangan talaga ng mga bata para maging healthy. Ganon din ang guyabano, gamot din. Kaya talagang need at maraming benefits na nakukuha. Pati dahon niya, yan, pati dahon, maraming benefits ang nakukuha. Pati yung bayabas ko, gumanda din. Daming dahon na talbos at siguradong madaming bunga na naman yan. Kaya ayan guys, ang aking video for today at ipapakita ko pa sa inyo yung iba ko pang mga fruits. Yan, punta natin yung iba nating mga fruits. Ayan yung aking gumamela na red. May nag-open ulit ngayong araw. Ayan, ang aking gumamela na red at marami pa dyang mga gumamela na yan oh, nagsisipagtaasan na at kailangan ko na ding i-train sila. Yan oh, yung doon madaming bulaklak oh. Yan, madaming bulaklak yung mga gumamela dyan oh. Yan. Yan, may mga bulaklak sila. Ang daming bulaklak ng gumamela. Yan guys. At ito din, i-share ko din sa inyo itong aking atis na yan, marami siyang bulaklak guys. Ito na siguro yung magiging bunga niya, yan oh. Pero sana mamuo. Kasi parang yung iba kasi ay nangingitim, hindi siya nabubuo. Kasi ito ang unang bulaklak niya, baka hindi mabuo. Yan, ito yung aking ates. Yan ang mga bulaklak. Ano pa lang kasi siya, maliit. Maliit pa lang siya kasi ay nakalbo din siya nung tag-init. Bali tatlong puno ito siya. Ito mas maliit itong isa at yun yung isa. Mas maliit. Pero itong pinakamalaki, yan, madami siyang bulaklak. Yan oh, yan na siguro yung kanyang magiging bunga kung mabubuo. Yan guys. Yan oh, madami siyang bunga. Kung yan siguro ay mabubuo, madaming bunga. Pero nangingitim, parang hindi siya mabubuo guys. Yan oh. Sana may mabuo no. Para makatikim na ulit ako ng atis. Ay, hindi nga siya nabuo guys. Ayan oh. Na ano siya. Na lalanta pa. Hindi pa mabubuo yung kanyang unang bulaklak. Yan oh, mga bulaklak. Madami sana oh. Yan guys, oh, madami mga bulaklak niya. Mga maliliit lang. Yan, mga maliliit na bulaklak. Ah, dito madami. Yan oh. Ito oh, mga bulaklak niya. Yan, mga bulaklak. Yun oh, yung iba oh. Ayan, madami oh. Saka yun oh. Yan, yan ang aking atis. Kaya gusto ko na siyang ano, magkaroon ng bunga. Kasi favorite ko ang atis din. Yan, kasi mas masarap matamis. Kaya, kay Sispe, wow, ang daming bunga ng kanyang atis. Ayan guys, at ito yung aking makopa din, 3 years ago. Yan, 2021 21 ko siya tinanim, December. Ayan, at ayan na siya ngayon. Ang laki na. Nalagas din yung ibang dahon niya. Na muntik na siyang maano ng tag-init. Akala ko ay mamamatay siya. Kasi naglagas yung kanyang mga dahon, ganun din yung atis. Pero ayan na, may mga bago na siyang talbos at ayan, gumaganda na ulit. Kasi mayabong ito dati eh. Yan ang aking makopa. Pero hindi pa ito mamumunga, malayo-layo pa ito. Hindi tulad ng guyabano na ano lang. Natanim ko lang yan, 3 years. Ano, magdadalawang taon si BBL. Yan, magdadalawang taon. Na 6 years na ngayon si 6 years old na ngayon si BBL. At namunga na. Bali, hindi lang ngayon niya namunga eh. Bali pang ano ng bunga niya yan ngayon. Dati mga nauunahan kami ng ibon, kaya hindi ko din nabibidyo. Kaya mas mabilis mamunga yung guyabano. At ito siguro ang aking makopa ay hindi ko pa alam kung kailan ito mamumunga. Pero sige lang, basta may prutas dito sa aking bakuran. Ayan, at yan ang bayabas. Guys, papunta din tayo sa aking tanim na pinya na muntik na ding malagas nung tag-init. Yan. Muntik na din siyang malagas nung tag-init. Tandaan tayo dito sa aking bridal flower na mga bulaklak. Ayan. Bridal daw ang kanyang ano, ID. Bridal plant. At ayan, marami nang tumutubo na mga damo-damo na naman. Yan. Talagang nagsipag-usbungan sila, pati itong aking mga croutons. Ayan, gumanda na sila. Yan yung aking mga croutons. Yung iba namatay. Ito naman yung aking pineapple o pinya. Eh, di ko alam kung lalaki pa ito. Kasi nabali siya nung tag-init. Kasi nag ano yung kanyang, anong bagang tawag? Ayan oh, ay wala na nga oh. Nag ano yung kanyang puno, nalusaw. O nagkaroon ng ano, ay hindi na ito. Hindi na lalaki ito guys. Yan oh, sayang. Wala na oh. Ano na talaga, bali na yung kanyang puno. Tinukod na nga ng kawayan ni Papa El oh. Sayang, hindi na lumaki. Yan yung aking pinya. Maraming naapektuhan talaga nung tag-init. Yung dito nga oh, namatay na, yung ibang pinya, yun oh. Sana ay makasurvive yung iba. At ito yung din yung aking mga lemongrass. Yan, nakaka-recover na din. Yan. Ayan oh, na muntik nang magkamatay-matay. Ayan, yung aking lemongrass. Ayan yung fruit na tinanim ko din. Hindi ko pa alam yung kanyang ID. Ito naman yung aking tubo. May tubo naman tayo. Yan. Tapos, yan, mga lemongrass papunta doon. Ito yung, kung natatandaan yung video ko, na ilang month na, yung nilipat ko dito itong aking kasoy. Yung sa video ko na yon. Yan. Ito yung aking kasoy na tinanim ko dito. Yan. Malaki na siya guys. Yung prutas na kasoy. Ayan oh. Malaki na siya. Di ba yung tinanim ko siya, ay sabi ko baka hindi mano. Kasi nasa pot siya di ba dati. Pinunla ko sa pot. Tapos ay nilipat ko, medyo malaki na. Kaya akala ko machuchugi. Buti hindi siya naapektuhan ng tag-init. Ayan. Pero yung mga sili ko dito namatay talaga. Ayan yung ibang ano, lemongrass.
Ginagawang higaan ng aso. Ayan yung aking mga ililipat. Ito ililipat ko din, itatanim ko. Doon naman sa labas, itong mga ano, mga anak ng itong mga anak ng saging para dumami pa yung mga tanim naming saging. Ayan guys, ang aking ano ngayon dito sa aking garden na hindi ko naayos pa masyado. Yan. Ito, nagsipagtubo na sila dahil tag-ulan na. Yan oh. Ito, maganda ang flower nito. Hindi ko, ano lang yung flower niya. Yan oh. Yan. Yun oh, maraming nagtutubo oh, nagsipagtubo. Yan. At saka yung ubi oh. Yung ubi ko sa ano, sa polybag, tumubo na. Sis Dons, yung aking ubi, ayan. Hindi ko alam kung malaki, malaki na yan ang laman ng aking ubi. Yan, ito yung iba ko pang plant oh. Si kulot na croutons. Yan oh, tingnan ko guys, kalbo. Si ano ngang tawag nito? Mayroon nito si ano, si Sis Alma. Yan yung sa akin, Sis Alma oh. Yung ano ang tawag nito ni Sis Alma, mayroon nito siya eh. Ito yung sa akin. Yan na lang na ano, nakalbo sila nung tag-init. Yan. Ay, trim ko sila. Yan yung aking mga ano dito. Papua. Papua ba yun? Papua na green. Kasi may variegated din ako. Yan oh, kalbo din. Nakalbo yung isa kong variegated. Yan guys. Ayan oh, mga kulot na crouton. Yan, mga kulot na crouton. Gumanda na sila. Yan oh. Gumaganda na ang aking mga crouton. Yan, kasi naulanan na sila. Yan oh. Gumaganda na sila. Kailangan ko silang i-trim. Yan. Yan, kulay dilaw. Kasi naiinitan sila. Yan ang aking mga plant ngayon. Salamat sa pagsama sa akin sa pag-ikot-ikot ngayong hapon dito sa aking garden. Na yung shinare ko lang sa inyo yung mga namumunga ko na mga saging at mga medyo nagiging okay na mga plant na. Ganon din ito, namumulaklak na siya. Ayan guys, thank you for watching. God bless guys. At huwag niyong kalimutang mag-like, mag-comment, at i-share na din kung nagustuhan niyo itong aking video. At sa mga bago pa sa aking channel at hindi pa nakaka-subscribe dyan, pa-subscribe naman guys. At salamat sa inyong suporta. Team Promote, thank you. Sis Admin, thank you sa lahat-lahat. Sis Weng, Sis Don, sa Ate Jo, Sis Daisy, Sis Ching, Maring R, at sa lahat ng mga Team Promote. Ayan, kay Bunso. Ayan, thank you sa inyong lahat. Kay Sis E, mega mega love shoutout sa inyong lahat. At sa lahat pa ng mga kasamahan namin sa Team Promote at Plant Lover. At kay Plant Tatay, hello Plant Tatay, mega mega love shoutout. Bye bye guys! Sa susunod ulit. At kung may nakalimutan ako <laughs> i-shoutout, ayan, pasensya na muna. Ayan, thank you. Kay Sis Weng, ayan, bakit parang hindi ko nabanggit si Sis Weng. Ayan, Sis Weng, thank you. Thank you sa inyong suporta. Salamat talaga guys. Kay Sis Chu, ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. I love you all guys. Bye bye. God bless.